Hindi na.
Ito ay pang mahirap na setup lamang. Bawal ito sa mga mayayaman. So ito IOT, DYI. Siguro nasa mga pila ka meters na? 100?
100.
100 plus, no? Nasa mga 100 plus meters. Ginamitan ko ng IOT. Tapos naka ano yan, naka OLT na kasi kami. So ang puhunan mo dito, ito, galon ng oil ng sasakyan kasi mas matibay. Lagay mo lang dyan. Ay. Wala kaming pambili ng mga Ruijie, mga Wavelink. Ganyan lang. So tapos lagyan natin ng pabigat sa loob. Teka lang, hanap tayo ng bato. Kunting bato. Tama, bato dire.
Hollow block.
Wala, nadugmok. Bato. Lagyan natin itong bato. So ito yung bato lagyan natin. Yung power supply ko, ito lang. UTP na pang outdoor, yan ang power supply ko sa 100 plus meters. So lagyan natin yan dun sa loob. Ayan. Tapos ito yung mga alambre na mabibili mo lang sa mga junk shop. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Tapos yung isa.
Yeah. Yeah. So ganyan lang para pag sabit mo, so naka-elevate yan ng ganyan. So syempre, itali natin yan. Atong electrical. Tali muna natin dito para may strength. Tapos ito. Ito lang. Tali natin dito. So itong kawayan, 20 years ito bago mabulok. <laughs> Sige daw. Tindog lang. Idol. Okay. Okay. Oh, Brad.
Oh.
Gipaduluan ta kag paduulan ta kag antenna kay maulaw ko si Maba.
Dito butangan mo katong antenna.
Lagi na katuta tong kuan niya. Nahapnan mo dito ilakwan. Da GC.
Ito na ka nato butang at balarumi itong katsada gani.
Oh, pwede na po dito.
Ito na to ibutang.
Ah. Sige.
Asa to?
Yung laro may ito sa kasada ba? Ada plate.
Ang lapit sa kay GC nga Bagyanan.
Oh. Ha? Yung parkinganan.